Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Pinasok ng isang Magnegosyo Ta 'Day grantee mula sa Legazpi City, Albay ang pagtitinda ng mga masasarap na ulam. Kumustahin natin ang progreso ng kanyang munting negosyo sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Yung programa niya, kumbaga sumunod ka lang sa requirements, maging ayusin mo lang. Kumbaga, hindi ka mahihirapan, di ba?
Ito ang naging pahayag ng taga Legazpi City, Albay na si Michael sa proseso upang maging bahagi ng programang Magnegosyo Ta 'Day ng OVP. Si Michael ay isa sa maraming Pilipino na inalalayan ng programa. Karinderya ang kanyang napiling negosyo. Kwento ni Michael, napili niya ang karinderya dahil maliban sa mahilig siyang magluto, sigurado rin umano ang kita rito. Dagdag ni Michael, nakatulong ang kanyang maliit na negosyo upang matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya.
Ako naman, at my age, inano ko na eh, na-experience ko na lahat ng Diyos ko sa buhay. Kaya wala akong ibang ginagawa ngayon kundi matustusan ng pamilya ko, pag-aaral ng mga anak ko. Kumain kami sa araw-araw. Isa pa 'yon sa ano ko na ito pagkain because di bale nang walang kita, busog kaming matutulog, magigising kaming may lulutuin. <laughs> Eh, nung una, siyempre nakikita ko lang siya. Si VP Sara pa nga ang ano eh. Bigla ko naalala, sabi ko may nagtanong ako, tapos nag-apply ako, tapos qualified naman, pinroduce ko yung mga tawag dito, yung mga requirements, na ano-ano naman siya, na-approve.
Ang 15,000 pesos na livelihood grant ay ipinagbili niya ng freezer, kung saan ilalagay ang mga rekado sa mga putaheng ihahanda, maging ang mga panindang soft drinks. Nagdagdag din ng mga panindang ulam si Michael na patok sa mga estudyante lalo na tuwing lunchtime. Mayroon na rin siyang paninda na hopya na swak pang merienda.
Kung gusto ko siyang makita, siyempre magpapasalamat ako ng sagad. <laughs> Kasi nung wala pa, kasi usually yung kapital mo ngayon, uutangin mo eh, may porsyento eh. Pero yung programa niya, kumbaga sumunod ka lang sa requirements, maging ayusin mo lang. Kumbaga, Hindi ka mahihirapan, di ba? Bibigyan ka talaga ng ano, kaya yun ang ginawa ko. Inano ko talaga siya, sabi ko sa asawa ko, sabi ko, "Ma, ayusin natin 'to kasi pahalaga natin yung binigay." Kasi
Patuloy ang dedikasyon ng OVP sa pagbibigay ng oportunidad at suporta sa mga Pilipinong nagsusumikap upang maging produktibo at makapagbigay ng mas magandang kinabukasan sa kani-kanilang mga pamilya. Ako si Maribeth Tadlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Kwento ng ilan sa mga naalalayan ng Medical Assistance Program ng OVP mula sa Quezon City. Tunghayan! Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.